Yayaman nga ba ang Pilipinas kung gagamit na lang tayo ng US dollars? Sa mga nakalipas na panahon kasi ay madalas nakakakita ako ng mga komento na bakit hindi na lang US dollars ang gamitin ng mga Pilipino para makasabay tayo sa ekonomiya ng mga Amerikano. Kaya naman pinag-aralan kong mabuti ang masama at mabuting epekto nito para sa mga Pilipino. At bago natin alamin ang mga impormasyong tungkol dito, ay baka naman pwede mo munang i-like itong video. Ang tuluyang paggamit ng perang dolyar ng mga Amerikano habang nag-i-exist pa ang ating Philippine peso ay maaaring magdulot ng napakasamang epekto para sa ating ekonomiya. Dahil dolyar na lamang palagi ang ating gagamitin maging sa loob ng bansa at mangangahulugan itong matutulog lang ang ating pera, kaya't sa katagalan ay tiyak na mawawalan lamang ito ng halaga. Gayunpaman kung gagamit tayo ng US dollar sa pagkakaroon ng tinatawag na monetary union sa Amerika, ay mangangahulugan itong madedemonetize na ang sarili nating pera na Philippine peso. Ibig sabihin, ang ating ekonomiya ay makasasabay na sa ekonomiya ng Amerika, kung saan kapag naghirap tayo ay maapektuhan na ang dolyar ng mga Amerikano, kaya't sa paraang ito ay tiyak hindi ito hahayaang mangyari ng Amerika. Gayunpaman sa pagsisimula ng prosesong ito ay tiyak magdudulot ito ng malawakang kalituhan sa ekonomiya ng ating bansa, kaya't bago pa man ito mangyari ay kinakailangan pag-aralan muna itong mabuti. Dahil kung mangyayari ito, ang kasalukuyang perang hawak ng mga Pilipino ay i-convert muna sa dolyar ng mga Amerikano at magkakaroon din ng malawakang pagbabago sa presyo ng bawat produkto. Magdudulot din ito ng mga panibagong economic relations ng Pilipinas sa bawat bansa, kung saan ay kinakailangan na nating makiisa sa monetary policy ng Amerika. Gayunpaman ang pagiging kasapi sa isang monetary union ay karaniwang may mga representasyon at mekanismo upang masiguro na ang mga kasaping bansa ay may boses sa mga desisyon sa monetary policy, gaya ng European Union na mayroong Eurozone, may mga institusyon at proseso para sa pagsasagawa ng koordinasyon at pagpapasya sa mga monetary policy. Kung sakaling ang Pilipinas ay maging bahagi ng isang monetary union kasama ang Amerika, maaari itong magkaroon ng kinatawan o representante sa mga komite o institusyon na nagdidesisyon sa monetary policy. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng ganitong representasyon, ang Pilipinas ay makapaglalahad ng kanilang mga interes at pangangailangan sa mga desisyon na may epekto sa kanilang ekonomiya. Kaya't sa paraang ito ay maaari tayong makasabay sa lakas ng ekonomiya ng Amerika at magkakaroon din tayo ng kakayahang magkaroon ng mas malaking pondo para sa ating puwersa at mas makatitiyak tayong susuporta sa ating mga isyu ang Amerika dahil ang pag-unlad natin ay magiging pag-unlad rin nila at ang pagbagsak natin ay makaaapekto rin ng husto para sa pagbagsak nila. Kaya't maging tayo ay kakailanganin ding sumunod sa kanilang mga patakarang pang-ekonomiya. At dahil nga maraming Pilipino ang sobrang mapagmahal sa Pilipinas, ay tiyak hindi magiging madali ang bagay na ito dahil tila nga ilalabas na muli tayong pasasailalim sa mga Amerikano dahil mawawala na ang Philippine peso at US dollar na ang gagamitin ng mga Pilipino. Kaya't kinakailangan pag-isipang mabuti ang mga hakbang na ito kung sa hinaharap ay maging opsyon man ito ng ating gobyerno. Ano ang masasabi nyo sa mga impormasyong ito? Mas makabubuti nga kayang US dollar na lang ang gamitin ng mga Pilipino? May iba pa ba kayong naiisip upang umasenso ang Pilipinas? I-comment mo lang iyan sa ibaba nitong video at iyan naman ang ating pag-uusapan sa mga susunod pa nating mga video.